Mga kapatid, ito ho, at atin lang pag-usapan ho na masinsinan to para ho niyong maintindihan. Sabi ko nga kanina, baby girl, di ba? Ito hong issue ng management sa LTO hindi matigil-tigil sa kontrobersya. At ito hong mga nagdaang araw, may mga patalastas po sa dyaryo, no? At hinihingi nga po, mga kapatid, ang ulo, meaning gusto ho nilang ipasibak ang kasalukuyan pong LTO ASEC na si Vigor Mendoza. Nasa ating pong linya ang isa po sa mga nagpapatalastas na ito at humihingi nga po ng pagbabago sa LTO sa pamamagitan po ni Jun Rustico Braga, ang founding president ng Konsumo Pinas. Maganda umaga po, Sir Jun.
Maupay na aga, Manoy Ted. Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig mo sa iba't ibang panig ng bansa natin, sa iba't ibang panig po ng mundo po.
Opo, damo nga salamat, sir. Sige po, in brief, pwede ho ba ninyong sabihin lang sa amin sa kauna-unawa pong pamamaraan ng paliwanag, bakit ho ninyo hinihingi ang ulo ni Vigor Mendoza?
Unang-una po, Manoy Ted, 2020 sa panahon ni Secretary Art Tugade, nagpalabas ng memo si Secretary Tugade ng full implementation ng LTMS, Land Transport Management System, meaning wala nang computer fees na babayaran yung motoring public, including the public utility vehicle. Ngayon, on the time of Attorney Vigor Mendoza, nagulat po kami na meron ng babayaran na nakasaad sa resibo na meron na namang computer fees na walang tamang pagpapaliwanag sa mga members po namin, even to the motoring public, bakit naibalik ang computer fees. So, ang unang hakbang na ginawa po namin, Manoy, nag-file po kami ng kaso sa Ombudsman laban kay Attorney Asec Vigor Mendoza. Almost 3 months na, wala pa rin tugon si Ombudsman. Kahit summons, wala pa siyang tugon. Isa sa engagement namin ginawa, nakipagdialogo po kami kay Secretary Jamie Bautista at kami napagbigyan during sa negotiation po namin, pumayag po verbally si Secretary Jimmy Bautista na tama po na dapat tanggalin na yung computer fees kasi the government is paying already the third party IT provider. Bakit hihingin pa sa tao yung computer fees? 3 weeks before the Christmas, masaya kami dahil si Vigor mismo gumawa ng sarili niyang memo na pirmado niya at may silyo ng LTO na starting January 1, 2024, tatanggalin na yung computer fees. But kami po ay nalungkot. Halos lahat ng members namin sa Pasay at saka sa Quezon City, till now, nagbabayad pa rin po ng computer fees.
Kaya siguro, Manoy Ted, hindi mo mamasamain, nang nagpalabas kami ng saloobin namin sa pamamagitan ng pag-ads na paghingi ng pagbitaw or even pag-suspende kay Asec Vigor Mendoza habang gugulong ng investigasyon bakit naibalik yung computer fees.
Opo, totally ba na natanggal itong computer fees na binabanggit ninyo o dati pa naman ito?
At sa panahon ni Asec Tugade, Manoy Ted, wala nang computer fees po.
<clears throat>
In fact, ang hinihingi niya sa memo pa, complete rollout na na wala nang computer fees. Ngayon, noong January 1, during the memo ni Asec Vigor, dapat wala nang computer fees. Pero sa check namin ngayon between sa Quezon City at sa Pasay, meron pa rin paniningil ng computer fees. Pero itong pagkatanggal ng computer fees na 169 sa panahon ni Secretary Tugade, natatamasa na po natin to, Manoy Ted, na wala ng computer fees. Bakit tinanggal? Pribilehiyo na binigay ng gobyerno sa tao, ba't mo tinanggal?
Opo, gusto ko lang bigyan pa ng kaunting kaliwanagan tong isyong ito, no? Oo. Itong binabanggit mo na computer fees ngayon, magkano ito?
169 pesos lamang po, Manoy Ted. Pero malapit na po ito sa bituka sa mga maliliit na drivers at operators.
Sige, 169 pesos, opo, ang tinatawag na computer fee. Saan ito napupunta ngayon?
Iyon ang magandang tanong natin kay Asec Vigor kung saan napupunta ang 169. Sorry, Manoy Ted, direkta or indirekta, hindi kaya magiging another source of, alam mo na, corruption kaya?
So may duda kayo kasi nga dito ang binabanggit ninyo sa inyong patalastas, a number of senior LTO officials have shared this story. Big money allegedly changed hands.
Mm-hmm. Yes, Manoy Ted. In fact, Manoy Ted, mga top officials ng LTO are helping with us na nagsasabi na dapat lumabas na kami, magsabi na kami ng saloobin namin sa media para mapakinggan po ng butihin nating secretary at even ni Presidente Bongbong Marcos po.
Oo. Pero Sir June, ito po ay broad allegation po lamang at wala po namang karampatin ding ebidensya. Ano po? So, siguro ho naman kahit na ho sino na inaakusahan, sa bandang dulo, ang hihingiin, pruweba.
So,
Ano po?
Manong Ted, within the week or next week, we'll be having press con. Then our lawyer will present evidence to prove sa aming allegation. We will not allege, Manong Ted, kung wala po kaming documentary evidence to prove sa sinasabi po namin na meron pa rin computer fees na sinisingil.
Okay, sige. At nabanggit mo yung LTMS, di ba? Opo. Ito ho yung Land Transportation Management System.
Management System.
Gusto ko lang din liwanagin na yung sinasabi mo na wala ng computer fees dati kasi, opo, kasi kumuha ang gobyerno ng kumpanyang Dermalog.
Sa panahon ng Secretary Tugade po. Hindi ko alam kung Dermalog, hindi ko alam specifically, Manong Ted. Basta ang alam namin, there was an IT provider na nag-aayos ng system.
Yes. Okay.
Pero the company itself ay hindi po namin kilala.
Okay, sige. Kasi dito sa inyong patalastas, no, kung hindi nyo kilala ang Dermalog, eh meron ditong binabanggit, no? Thus, we humbly make this appeal. Number two, to the government of the Federal Republic of Germany for it to make the necessary representations with the Philippine government to ensure a negative outcome will not occur again and harm the Philippines' reputation similar to Fraport. Eh, pag pinag-usapan natin ang German government, eh di ba ang Dermalog eh German company?
Manong Ted, sa perspective ko bilang People's Organization on my behalf, hindi ko kabisado ang usapin ng Dermalog o German government.
Okay.
Ano?
Sige.
Pero during the press con this week, maybe our legal consultant can provide the ample answer regarding sa technicalities ng Dermalog or ng German government.
<clears throat> Okay.
Ang sa amin lang, Manong Ted, na sana maibalik yung pribilehiyo na natatamasa na namin before na wala na pong computer fees.
Okay, sige. Okay, sige. So kasi gusto ko rin ding ilagay sa tamang perspective itong usapin na sa pananaw ng iba, misnomer eh, itong wala ng computer fees. Considering na itong IT provider, ayaw mo mang banggitin siguro yung Dermalog, ito po ang nag-set up ng LTMS. LTMS now is government. Di ba? Tama, June?
Yes po. Tama po, Manong.
Okay, sige. Apo, LTMS is government dahil po sa yung IT system po na siyang nagpapatakbo sa IT system ng LTO and correspondingly dapat po connected din sa LTFRB yan, ay binabayaran ng Estado. So meaning tayo po na taxpayers ang nagbayad sa kontratang ito.
Yes, tama po.
So dahil sa nagbayad tayo sa kontratang ito, kaya hindi ka na sinisingil ng computer fee.
Exactly. Tama po, Manong Ted.
Okay.
Exactly.
Tama po. Pero bakit ngayon, tayong taxpayer magbabayad from our pocket ng 169 pesos?
Okay. Okay. Okay, kasi ngayon, oo, ang LTO maliban doon sa LTMS ay meron pang isang IT provider, right? Na Stradcom. Is that correct?
Hindi ko po alam talaga, Manong Ted, kung anong nangyaring meron sa loob. Basta on our part, Manong Ted, talaga, nagulat lang talaga kami bakit naibalik po yung 169 pesos na computer fees.
Ay, ako lang eh nagtataka, Sir Jun, ha, kasi kung binabanggit ko itong mga impormasyon na ito at kayo isa sa mga pumirma dito sa manifestong ito, bakit hindi nyo alam itong kung saan napupunta itong din pong LTO IT computer fee na ito na kinukolekta ngayon, kung sinasabi ninyo na meron kayong mga impormasyon na nanggagaling sa senior LTO officials. Itong computer fee, kanino napupunta? Saan? Sinong kinokolekta ng LTO para kanino?
Yun ang magandang tanong, Manong Ted. Pero kasi yung computer fees kasi is naka-breakdown po yon sa resibo sa renewal ng masasakyan po ngayon. Kaya presumably, baka sa LTO din po napupunta yung computer fees.
Mm-hmm. Well, sa akin kasing impormasyon na nakalap din pag-aaral sa isyong ito, ginagamit pa rin kasi ng LTO maliban doon sa LTMS na Dermalog, yung dating system ng Stradcom. Kasi nga hindi fully functional itong LTMS. And then itong computer fee na ito, kinukolekta ng LTO at inire-remit doon sa ginagamit nilang sistema na na-set up dati ng Stradcom. Hindi nyo rin alam iyon?
Hindi po, hindi po. Kasi ang hinihiling lang po namin talaga, Manong Ted, na maibalik yung pribilehiyo namin noon.
Mm-hmm. Okay.
Natatamasa po ng mga members namin na we are not paying 169 pesos for the computer fees.
Okay. Opo, opo.
Kasi kung maliwanag lang sana, Manong Ted, bago yung in-implement yung pagbalik ng 169, hindi na kami magtataka. Kasi in our part, yung pribilehiyo na yun, nakakatulong po yun sa amin po.
Mm-hmm. Okay. Sige. So, salamat na marami at kami mag-aabang. Kailan ang inyong press conference kaninyo, Sir Jun?
Next week, Manong Ted, rest assured, we will invite you, we will inform you kung para malaman mo po yung technicality sa laban doon.
Mm.
Kasi kami rin po, gusto rin namin malaman kung ano ba talaga po ang nangyari. Kasi on our side, bilang consumers of transport, sana ibalik na yung pribilehiyo na binigay ng Estado na we're not paying the 169 pesos computer fee.
Okay, sige. Salamat muli sa inyong panahon, June, sa aming pong programa. At abangan din po ninyo kasi aming kakausapin si Ginoong Vigor Mendoza sa kaparehong issue. Salamat, Sir June. Salamat po na marami.
Salamat din, Manong Ted. Good morning.
Opo, thank you. Si Jun Rustico Braga, ang founding president ng grupong Konsumo Pinas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.